Nanay Tess, alika kayo, welcome po. Ayun, bumati po kayo.
Hello po, ako po si Ines, taga Southern Leyte. Dito na ako sa Wowowin.
Nanay na. Ah, okay. Nanay, bali kayo ay may anak.
Opo.
Ilan po anak nyo?
3.
Tatlo. Okay.
Wala na sa akin.
Ha?
Wala na.
Nasaan po yung mga anak nyo?
Di ko alam.
Paano hindi nyo alam? Eh, anak nyo sila.
Alam po.
Pero kayo po ba nagpalaki sa kanila?
Hindi.
So, nung pagka panganak nyo po, saan napunta yung mga bata?
Kinuha na nung ama.
Ah, kinuha ng tatay. Pero tatlo ho yun, ha? Sabay, triplets?
Hindi.
Paano yun?
Kumbaga, unang lalaki isa. Sa pangalawa, dalawa. Sa pangatlo, ito.
So, yung ngayon, eto na yung kasama nyo. Ah, eto.
Opo, ito.
Ah, saan nyo siya nakilala?
Sa Cubao.
Sa Cubao.
Opo.
Ano pong ginagawa niyo sa Cubao?
Hindi, galing ako Leyte. Tumawid po ako ng Alimol. Eh,
Galing ng Leyte, tapos alimol kayo grabe naman ang nilakad nyo.
kasi,
Sandali, galing kayo sa Leyte.
opo.
So, napunta kayo ng Maynila.
Opo.
Tapos, bakit kayo napunta sa Alimol?
Hindi, kasi galing na nga ng Leyte, pababa na nga ng Alimol. Yun kasi yung bus.
<laughs> Sorry. Hindi kami nag-ay. So, nag-bus kayo.
Opo.
Tama. Tama si nanay. Bus terminal sa Cubao. O tapos, tumawid kayo, papuntang Alimol.
Cambridge na sa kanya.
Saan Cambridge?
Cubao.
Hindi ba bumaba kayo sa bus?
Opo.
Pagbaba niyo, may dala kayong mga maleta.
Wala na, bag lang.
<laughs> Bakit kayo napunta from Leyte, napunta kayo ng Alimol?
Eh, ano na, kasi kumbaga sawi ako. Yun. Tapos nung tumawid po ako, papunta na ako ng Cambridge, nakita ko si Luis. Gabi yun, gabi ko siya nakita. Ano yun, iputukan, bagong taon.
Oh.
Tama na yan, inuman na.
Oh, tapos, oh.
Nakita ko siya. Sabi ko, "Kuya, baka pwede dito muna ako upo." Ang sabi niya, "Sige, umupo ka lang dyan." Yun ang sabi niya. Sabi ko, "Kuya, ba't nag-iisa ka din?" Sabi niya, "Ako lang dito mag-isa din." "Ay, makikiupo na lang ako, kuya," sabi ko sa kanya. Sabi niya, "Sige." Oh, tapos nagkwentuhan na kami. Yun.
No, doon nagsimula.
Doon nagsimula ang love story namin, dalawa.
Music.
Ngayon ba, ito ba nagpatibok muli ng puso nyo?
Opo.
Bakit?
Parang ano, awa. Naawa ako sa kanya. Yun.
Nung una, kumbaga nahabag kayo sa sitwasyon niya.
Mm. Naawa ako sa sarili ko, naawa ako sa kanya.
Nagkaawa-awaan na tayo. Okay? Hindi, pag-awa, ganon. Ngayon, ipakilala niyo sa buong mundo. Naniniwala ba kayo na meron forever?
Opo. May anak siya, Kuya Will.
Oh.
May anak pa siya.
May anak din naman kayo.
Opo.
Ilan ang anak niya?
Isa lang. Pero ako ang nagpalaki. Nandiyan dyan po siya eh.
Sige. Pakilala niyo po ang forever at ang muling, di ba, nagbukas at nagpatibok ng puso niyo.
Pinapakilala ko pala, Kuya Will, si Luis, si Ga.
Magandang hapon po, Mang Luis. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din, Kuya Will.
Oh.
Birthday niya ngayon, Kuya Will.
Ha?
Birthday niya ngayon.
Ay, happy birthday. Birthday ni Tatay Luis.
59 na siya.
59 ba kayo?
Oh, kaedad niya.
59 na.
Birthday din yata ni Miss Kris Aquino. Tama. Di ba, Miss Kris Aquino, happy birthday sa'yo, ha? Happy birthday. Okay. Mang Luis, magandang hapon.
Magandang hapon din.
Mang Luis, ano gusto niyo sabihin kay Nanay Ness?
Salamat sa pag-aaruga sa aming mag-ama. Dahil kami hindi niya pinabayaan. Kung ano ang amin na kalagayan, naunawaan niya. Yun lang po.
Mahal na mahal niyo ba si Nanay Ness?
Mahal ko po yan dahil kung wala po sila, wala rin kami mag-ama ngayon.
Asan po ba yung isa niyong anak?
Hindi sa labas.
Asan patawag nga?
May baby.
Ha?
May baby. Ang anak na yung anak inalagaan ko.
May apo na kayo?
Opo.
Ah, may baby na yung anak niyo? Ah, baby mo yan? Okay. Kayo bali ho nagpalaki sa batang ito. Ngayon may apo na kayo.
Mm. Mahal na mahal ko po sila. Kahit hindi ko sila kaano-ano.
Ano pangalan mo?
Guada po.
Guada. Bali, anak mo yan? First baby mo ba yan?
Opo.
Ano gusto mo sabihin sa parang tunay mong ina?
Ma, maraming salamat sa lahat, Ma. Kahit ganito ko, Ma, pinalaki mo ako ng maayos, Ma. Mahal na mahal kita, Ma. Kami ni baby, mahal na mahal ka namin. Pati si Papa, mahal na mahal ka namin. Sana huwag ka magbago, Ma. Kung ano yung dating ikaw, ganun ka pa rin, Ma.
Tapos, kahit wala na tayong paninda, ganyan, gumagawa ka pa rin ng paraan para makahanap tayo ng pera. Kahit ikaw, kahit ako kumain ng masarap, ikaw kahit sabaw lang, okay na sa'yo, ma. Salamat po.
Okay, thank you. Nanay, tingnan niyo, parang naging tunay niyong pamilya. Ano pang gusto niyo sabihin sa kanila? Lapit po kayo sa mic. Kay ano muna, kay Guada, saka sa apo niyo.
Guada, pasalamat ako na ikaw naging anak-anakan ko kahit hindi kita kaano-ano. Mahal na mahal ko kayo. <laughs> Kahit Kuya Will, sabaw lang ulamin ko, sila lang mabusog, okay na ako.
Eh kay Tatay Luis, inyo pong pag-ibig.
Aga, maraming salamat at kinupkop mo din ako. Kung wala rin ako, wala rin kayo.
<laughs> Parang baliktad po. Parang nanumbat po kayo. Huwag kayo manumbat, <laughs> mahal mo sila. Kung wala kayo. Ulitin po natin. Kasi, teka, Leyte. Kayo naman. Nagugulang galing biyahe, okay? Lumabas sa <laughs> Tulay, Ali Mall, nag-Cambridge kami. Hello? <laughs> O, Nay, ano gusto yung ulitin niya? Pangga.
Aga, kahit ganito ako, mahal na mahal ko kayo. Ngayon lang.
Saka yung sinabi niyo, kinupkup kayo ni Mang Luis.
Parang tinulungan niya ako, tinulungan ko rin sila.
Nagkasumbatan pa tayo dito.
Hindi.
Hindi, yun na lang.
Para pinapaliwanag ko lang.
Yun. <laughs> Okay.
Para alam nila.
<laughs> Para lang daw alam nyo, nagtulungan kayo.
Opo.
Maganda ho, nagkakatulungan tayo sa pag-ibig.
Oo.
Ano pa? Meron pa kayong gusto idagdag?
Mga damit nila, pinaglalaba ko, Kuya Will. Lingguhan.
Okay, tama. Eh bakit? Eh ganun talaga.
Hindi naman makapaglaba sila eh.
O, tama. O, tama.
Oo.
Ano pa?
Maglilinis ng bahay, tapos babalik uli ng Cubao kasi babantayan ko sila. Kasi sa bangketa lang yan natutulog, Kuya Will eh.
Ganun niyo ho sila kamahal.
Opo. Sa bangketa lang kasi natutulog si Luis.
Eh ngayon ho, saan kayo nakatira?
Sinasamahan ko rin siya sa bangketa kasi nagtitinda ako eh.
Eh ba't doon kayo natutulog?
Hindi naman siya makakauwi ng bahay kasi ang layo, Kuya Will.
Saan ho ba kayo umuwi?
Sa pangarap, ano, Caloocan.
Ah, mahirap siyang bumiyahe.
Opo.
Eh sino nag-aalaga? Paano siya maliligo?
Nag-iigib po ako. Nagbabayad po ako ng 5 piso doon.
O tapos, o magkano? 5 piso. Para pinaliliguan niyo siya.
Opo. Nag-iigib ako, 4 na galon.
Masaya ho ba kayo? May bago kayong pamilya?
Masaya.
Eh, ba't nakasimangot kayo?
Smile.
Ga, I love you, Guada. Magpakabait ka na. Ang tigas ang ulo niya eh. Sabi ko, sombreruhan niya yung anak niya.
Bakit? Ano na?
Sinusuway niya ako. Sabi ko, yung anak niya, sombreruhan niya. At huwag niyang pagkakagatan ng lamok. Kasi nung pinalaki ko siya, wala siyang kagat ng lamok.
Wow! Oh, Guada. Tingnan ko nga. Oh, kailangan ni Guada ng Lux White, ha? Bibigyan natin mamaya yan para... Oh. Ano pa huli yung gusto sabihin pa? Kay Mang Luis, pinapaliguan nyo, nag-iigib kayo ng 4 na balde. Doon ka na inaabot sa bangketa matulog dahil sa pag-ibig. Naniniwala ba kayo sa walang hanggang pag-ibig?
Kamatayan lang ang hahatol sa amin dalawa kung sinong mauna.
Ay, Nanay Ness, napakadakila ng pag-ibig at pagkatao niya. Palakpakan natin si Nanay Ness. Di ba? Dito sa Wowowin, walang script.
Kuya Will, isulat mo yung damit mo na nanggaling ako dito sa'yo.
Ha?
Ilagay mo lang, Willie.
Souvenir.
Opo.
Bibigyan ko kayo ng jacket tsaka bibigyan ko kayo ng t-shirt. Bibigyan ko kayo, okay?
Susulatan mo talaga. Kasi pag gusto ko, pag umuwi ako ng Leyte, pag malaki ko na, sinulatan mo ko dito. Pwede ba yun? Yung pangalan.
Oh, souvenir po. Autograph.
Opo.
Okay, Nay. Ah, medyo nakakabigay inspirasyon kayo sa ating mga kababayan. Ako, natutuwa kasi simpleng buhay lang meron kayo. Pero dahil sa pag-ibig, dahil sa pagmamahal mo, of course, kay Tatay Luis, sinakripisyo niyo yung sarili niyo. Di ba? Meron din, alam niyo, ang buhay ganun eh. May liwanag, may dilim, may pinagdaanan kayo, may tatlo kayong naging anak, na lahat wala sa inyo. Nay, napakabuti niyong tao, isang taong walang nag-aaruga, nag-aalaga, kayo ang gumawa niyan para sa kanya. Meron kayong dinadala sa buhay, yung mga anak niyo. Ano ho ang mensahe niyo sa mga anak niyo? Okay?
I love you. Kahit di ko kayo nakita. Salamat.
May kilala niyo may mga pangalan?
Hindi.
Anong tunay niyo pangalan?
Ako? Hermines.
Hermines.
Escobar.
Okay. Sa mga naging asawa ho ni Nanay Ness, hindi. Sana meron pagkakataon sa puso niyo, meron puwang sa puso niyo na kahit papano, makilala niyo yung mga anak. Kasi alam niyo, napakabuting tao. Maaring hindi kayo nagkasundo, maaring ganyan ang buhay natin lahat. Meron tayong ups and downs kung tawagin. Meron tayong dilim sa buhay, lumiliwanag. Sana ito yung pagkakataon. Ito to sa Wowowin sa GMA 7, hindi ko siya kilala pero sa kabutihan ng kanyang puso, na gumawa siya ng kabutihan na sa ating kapwa, siguro naman, Magandang regalo na makilala niya ang kanyang mga anak. Sa mga tatay, kung meron kayong puso, ginito ang puso, pwede naman kayong pumunta rito. Kaya lang, ang problema, hindi niya kilala. Kung maaaring ang paraan lang ho, kayo mga naging asawa niya, ang kakilala niya, at ito yung pagkakataon para makilala niya ang kanyang mga anak. Sana ho, pagbigyan niyo naman si Nanay Ness. Siyempre, nangungulila lang to bilang isang ina sa kanyang mga anak. Palakpakan natin si Nanay Ness dahil may ginito ang puso.
Salamat, Kuya.
Hello mga kapuso! I am Almira Teng. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pa kami inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin and don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.